<laughs> Ba't bumabalik ka? Kabang. Ano kalikot tayo? Hala, hala. Hindi naman siya hinahabol. <laughs>
May kalaro ka ba?
May kalaro siya. <laughs>
Isang beses ka lang.
May humahabol sa kanyang invisible. <laughs>
Grabe, hina nito.
Dati ka bang liw? <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, bilis! O, para naman may, kunwari, may humahabol talaga sa'yo. O. Ah, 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 ah.
Hmm.